At ito na nga po, naluto na ang burong talangka at atin nang bubuksan. Siyempre, kailangan banlawan sa tubig. Dalawa. Siyempre, luluto kayo kasi naluto sa asin. Konti, tatlo. Apat. Apat. Lima. Kapag burong talangka na. Buksan na yan. Sumalngal. Ano po, kain na po tayo. Aligi. Aligi ulam. Aligi ng talangka. Ang kulay po niyan, black at saka orange. Legend po yan, legend. Alamat. Yung mga nakatikim lang ang makaka-appreciate. Nakakatakot pa palabas. Jeepers Creepers. Oh. Aligi. Sus. Talo pa po nito Java Rice. Wala po sinabi kahit anong Java Rice pa dyan. Oh, ayan pa oh. Yo, subo na ako. Sarap. Sige po. Bye-bye.